Alam mo ba na kahit gaano kagwapo, kayaman o kasikat ang isang lalaki, may mga babae pa rin na kayang iwan siya? Pero merong ibang lalaki, kahit hindi pinaka-perfect sa paningin ng lipunan, hindi kayang bitiwan ng babae. Bakit? Ano bang meron sa kanila? Ngayong araw ibubunyag ko sa iyo ang unang sikreto ng mga lalaking hindi kayang pakawalan. At kapag natutunan mo to, magugulat ka, kasi hindi ito tungkol sa abs, pera o sports car, kundi isang bagay na mas malalim, emotional security. Kung ready ka na, tara, pag-usapan natin ang sikreto ng mga lalaking hindi kayang bitawan. Alam mo, karamihan sa lalaki ngayon ang focus lang. Paano gumwapo?
Paano yumaman?
Paano maging social sa social media? At hindi ko sinasabing mali yon, pero eto ang reality. Kahit makuha mo lahat ng yon, kung hindi mo kayang iparamdam sa babae na ligtas siya sa piling mo, emotionally safe, mawawala rin siya. Kasi ang babae, hindi lang puso ang dala niya, dala rin niya ang takot, trauma, insecurities, at mga karanasan mula sa nakaraan. At kapag kasama ka niya, gusto niyang maramdaman na parang nasa bahay siya, isang lugar na safe, hindi kailangan magpanggap, hindi natatakot na husgahan. Pero anong nangyayari? Maraming lalaki ang insecure, madaling magselos. Konting like ng ibang lalaki sa post ng babae, galit na agad. Hindi makontrol ang emosyon. Laging gusto ng validation mula sa babae. At ito ang nakaka-turn off. Kasi imbes na maging safe space ka, nagiging stress space ka para sa kanya. Imagine mo to. Parang cellphone ang babae. Araw-araw, ang dami niyang ginagawa. Trabaho, pamilya, friends, sarili niyang insecurities. Nalolobat siya emotionally. Ngayon, kapag kasama ka niya, ikaw dapat ang charger. Pero anong nangyayari kung insecure ka at lagi kang demanding? Imbes na ma-charge siya, nauubos pa lalo yung battery niya. Kung seloso ka ng walang dahilan, ramdam niya na hindi mo siya pinagkakatiwalaan. Kung lagi mong pinapansin yung mga pogi sa paligid niya, ramdam niya na kinukumpara mo siya. Kung laging ikaw ang gustong intindihin, pero hindi ka marunong makinig, ramdam niya na ikaw lang ang iniikot ng mundo mo. At kapag paulit-ulit itong nangyayari, unti-unti siyang mapapagod hanggang sa darating ang araw na hahanapin niya ang ibang charger. Ibang lalaki na kayang ibigay yung emotional security na hindi mo naibigay. Masakit, di ba? Pero totoo, kaya maraming babae umaalis kahit love ka nila. So ano ba talaga ang sikreto ng mga lalaking hindi kayang bitiwan? Emotional security. Kapag kasama ka ng babae, nararamdaman niya, hindi niya kailangang magpanggap, hindi siya matatakot kung magkamali siya, o hindi niya kailangang maging perfect para mahalin mo siya. Hindi siya iiwan or huhusgahan kapag vulnerable siya. Yan ang tunay na lakas ng lalaki. Kasi isipin mo, kung gwapo ka, maraming babaeng titingin sa'yo. Kung mayaman ka, maraming babaeng madadala. Pero kung kaya mong gawing ligtas ang puso ng babae, yan ang tipong connection na hindi matutumbasan ng kahit anong material na bagay. May kwento ako.
May lalaki sobrang gwapo, laging nasa gym, may magandang kotse. Noong una, yung girlfriend niya proud na proud. Pero habang tumatagal, napansin ng babae na insecure pala yung lalaki. Konting selfie ng babae, nagtatanong agad, "Sino nag-like? Bakit ka naka-makeup?" Hanggang sa na-drain yung babae at eventually iniwan siya. May isa namang lalaki, simple lang. Hindi gwapo, hindi mayaman. Pero ito ang kakaiba. Kapag umiiyak yung girlfriend niya, marunong siyang makinig. Hindi niya minamaliit yung nararamdaman ng babae. Hindi siya nagseselos ng wala sa lugar. Lagi niyang ipinapakita na, "Mahal, kahit anong mangyari, nandito ako." Guess what? Yung babae, kahit maraming manligaw sa kanya, hindi siya kayang bitawan. Bakit? Kasi ramdam niya, safe siya sa piling ng lalaki. Ang babae parang bulaklak. Kung nasa tamang lupa at ligtas na environment, mamumukadkad siya. Pero kung laging stress at takot ang kasama niya, unti-unti siyang malalanta. May kasabihan nga, hindi mo kailangang maging perpekto para manatili siya. Kailangan mo lang maging tahanan kung saan kaya niyang umuwi araw-araw. Modern dating, kahit anong Tinder, Instagram o D M moves ng ibang lalaki, wala silang laban sa lalaking marunong magbigay ng peace at emotional safety. Ano ang dapat mong gawin bilang lalaki? One, kontrolin ang emosyon mo. Hindi ibig sabihin walang selos, kundi marunong kang mag-handle. Hindi ka agad sumasabog. Two, makinig ng totoo. Hindi para sumagot lang, kundi para maintindihan siya. Three, ipakita na consistent ka. Hindi lang sa magagandang araw, kundi lalo na sa mahirap na panahon. War, bigyan siya ng tiwala. Kapag may respeto at tiwala ka, mararamdaman niya na ligtas siya. Kaya kung gusto mong maging lalaking hindi kayang bitawan, tandaan mo, hindi yan nakikita sa A B S o sa bank account. Ang tunay na sikreto ay yung kakayahan mong gawing ligtas ang puso ng babae. At kapag nahanap niya yan sa'yo, maniwala ka, kahit anong bagyo, hindi ka niya bibitawan. Tanong, bakit kaya may mga lalaking kahit hindi gwapo, hindi mayaman at hindi rin social, ay hindi pa rin kayang pakawalan ng mga babae? Simple lang, dahil meron silang katangian na sobrang hirap hanapin ngayon, consistency at reliability. Maraming lalaki magaling lang sa simula, sweet sa umpisa ng relasyon, effort sa unang buwan, laging may pa-good morning text at pa-surprise, pero habang tumatagal, nawawala ang consistency, biglang hindi na nagte-text. Biglang hindi na sweet, biglang hindi na nagpapakita ng effort. At anong iniisip ng babae kapag ganyan? Ah, baka hindi na niya ako priority. Baka hindi na siya interested. Baka may iba na siya. Ito ang nakakasira ng relasyon. Isipin mo na lang, parang Netflix series. Nung una, sobrang ganda ng episode one. Ang daming action, ang daming twist, ang daming kilig. Pero pagdating ng episode two at three, boring, walang nangyayari. Anong gagawin mo? Hindi mo na papanoorin. Ganon din ang babae. Kung sweet ka lang sa simula pero hindi mo kayang panindigan, mawawala rin ang gana niya. At mas masakit pa, maiisip niya, niloloko lang ba ako nung una? Ang sikreto ng mga lalaking hindi kayang bitawan, Consistent at reliable sila. Hindi lang sila mabait kapag maganda ang mood. Hindi lang sila sweet kapag may gusto silang makuha. Hindi lang sila present kapag convenient. Kundi, araw-araw kahit simple lang, consistent sila. Kahit busy, may oras pa rin sila. Kahit may problema, hindi sila biglang naglalaho. Ang babae, hindi naghahanap ng perpektong lalaki. Ang hinahanap niya, yung lalaking pwede niyang asahan araw-araw. Meron akong isang subscriber. Si Marco nung nanliligaw, halos araw-araw nasa bahay ni Ana. May dala pang bulaklak, chocolates, lahat ng effort. Pero nung naging sila na, biglang nawala lahat. Hindi na consistent. Si Ana nagtataka, bakit dati lagi kang nandito pero ngayon wala na? At eventually, nawala rin ang spark. Yung isa naman, si John, hindi siya perpekto. Hindi siya mayaman, hindi siya gwapo, pero consistent siya. Araw-araw, simpleng good morning, ingat ka. Pagdating sa gabi, kumusta araw mo? Hindi kailangan ng grand gestures, pero dahil reliable siya, ramdam ni Mia na stable ang relasyon nila. Kaya kahit maraming manliligaw kay Mia, hindi niya kayang iwan si John. Ang babae parang halaman. Hindi mo kailangan ng fireworks para lumago siya. Kailangan lang niya ng consistent na araw, tubig at lupa. Ngayon ito ang gawin mo bilang lalaki. one. Small but consistent effort. Hindi kailangan araw-araw ng bulaklak. Kahit simpleng kumusta ka, malaking bagay na. Two, panindigan ang salita. Huwag magsabi ng sabay tayo bukas tapos hindi sisipot. Kahit maliit na bagay, trust ang nakataya. three. Show up kahit mahirap. Hindi lang sa good times. Kapag may problema, mas kailangan ka niya. four. Be predictable in a good way. Predictable na nandyan ka. Predictable na hindi ka biglang mawawala. Kung hindi ka consistent, eto ang mangyayari. Mawawala ang tiwala niya. Mawawala ang excitement niya. Mawawala ka rin sa puso niya. Pero kung consistent ka, kahit hindi ka perfect, kahit hindi ka milyonaryo, kahit hindi ka artista, magiging lalaki ka na hindi niya kayang pakawalan. Kasi sa panahon ngayon, bihira na ang consistent. Sa chat, hindi kailangan twenty-four seven reply. Pero kung dati lagi kang may good morning, tapos biglang nawala, ramdam niya yun. Sa relasyon, hindi mo kailangan maging extravagant. Pero kung dati pinapakinggan mo siya, tapos ngayon wala ka ng time, ramdam niya yon. Sa social media, kung dati proud ka na i-post siya, tapos ngayon bigla kang parang tinatago siya, ramdam niya yon. Ito ang sinasabi ng mga babae, mas pipiliin ko ang lalaking consistent sa simpleng effort kaysa sa lalaking biglang nagiging sweet kapag may kailangan.
Hindi ko kailangan ng grand gestures, kailangan ko ng stability.
Ang tunay na love hindi nasusukat sa lakas ng simula. Nasusukat ito sa tibay ng pagpapatuloy. Kaya kung gusto mong maging lalaking hindi kayang bitawan, tandaan mo ang pangalawang sikreto: consistency at reliability. Hindi ka niya iiwan dahil hindi ka gwapo. Iiwan ka niya kung hindi ka consistent.
Pero kung kaya mong ipakita araw-araw na maaasahan ka niya, yan ang klase ng lalaki na hindi niya kayang pakawalan. May tanong ako sa'yo, bakit kaya may mga babae na sinasabi nilang ayaw na nila, pero sa huli hindi pa rin nila kayang pakawalan yung isang lalaki? Ito ang dahilan. Kasi yung lalaki may isang bagay na sobrang bihira sa panahon ngayon. Hindi lang siya sweet, hindi lang siya consistent. Meron siyang malinaw na leadership at vision sa buhay. At ito ang ikatlo at huling sikreto ng mga lalaking hindi kayang bitawan. Maraming lalaki ngayon. May trabaho, oo. May barkada, oo. May hobbies, oo. Pero kapag tinanong mo, saan ka pupunta, ano plano mo sa buhay? Tahimik. Walang malinaw. Ngayon isipin mo, babae ka. Sasama ka ba sa road trip kung yung driver hindi alam ang destinasyon? Kahit gaano ka pa komportable sa upuan, bababa ka rin kasi baka maligaw kayo. Ganito ang nararamdaman ng babae sa isang lalaking walang visyon. Kahit gaano siya ka-in love sa simula, kapag nakaramdam siya na wala kang direksyon, unti-unti siyang mawawalan ng gana. Imagine mo ito, nasa gitna kayo ng dagat, sumakay ka sa bangka kasama ang lalaki. Una, okay naman. Pero habang lumilipas ang oras, napansin mo, wala pala siyang mapa. Hindi rin niya alam kung saan kayo papunta. Ang mas malala, wala siyang plano kung paano kayo makakasurvive. Anong gagawin mo? Hahanapin mo ang kapitan na marunong mag-navigate. Ganon din ang babae. Kahit gaano ka pa kagwapo o ka-sweet, kung wala kang vision at leadership, iiwan ka rin niya. Hindi dahil hindi ka lovable, kundi dahil natatakot siyang sumama sa isang future na walang direksyon. Ang mga lalaking hindi kayang bitawan ay yung may malinaw na vision sa buhay. Alam nila kung saan sila papunta. May plano sila, hindi lang para sa sarili kundi pati para sa partner at pamilya. Marunong silang mag-lead, hindi sa pamamagitan ng pagiging controlling, kundi sa pagiging responsible. Hindi ibig sabihin bossy ka o ikaw lang ang nasusunod. Ibig sabihin may direksyon ka. At yung direksyong yon kaya mong ipaliwanag at kaya mong panindigan. Ang babae gusto niya ng kasamang lalaki na kapag sinabi niyang sama ka sa akin, alam niyang may pupuntahan kayo, may future. Kwento ulit tayo. Si Carlo gwapo, may pera, pero walang plano sa buhay. Parang araw-araw gising, trabaho, inom, laro. Wala namang masama pero kapag tinanong siya ng girlfriend niya, "Mahal, ano plano natin after five years?" Sagot niya, "Bahala na." Guess what? Naiwan siya. Si Paolo, simple lang. Wala pang kotse, wala pang malaking pera. Pero may vision siya. Alam niya na gusto niyang magtayo ng sariling negosyo. May plano siya kung paano aayusin ang future nila. At hindi lang salita, pinapakita niya sa gawa. Kaya yung girlfriend niya, kahit maraming temptation sa paligid, hindi siya kayang iwan. Kasi alam niyang safe ang future niya kay Paolo. Ang lalaki na may vision ay parang kapitan ng barko. Kahit may bagyo, hindi natatakot ang pasahero. Kasi alam nilang may direksyong sinusundan. Ito pa ang dapat mong gawin bilang lalaki. one one, magkaroon ng personal vision. Ano ba talaga ang gusto mo sa buhay? Hindi pwedeng bahala na. two. Isama siya sa plano. Hindi lang sarili mong future. Dapat maramdaman niyang kasama siya. three. Mag-lead through example. Hindi sa salita kundi sa gawa. Kung plano mong umangat, ipakita mong gumagawa ka ng hakbang. four. Huwag maging controlling. Leadership is not dictatorship. Leadership is responsibility and guidance. Kung wala kang vision at leadership, eto ang mangyayari. Magdududa siya sa future niyo, matatakot siyang sumama sa biyahe mo, at eventually, baka hanapin niya yung lalaking may malinaw na direksyon. Pero kung may vision ka, kahit wala ka pang lahat ngayon, hindi ka niya kayang bitawan. Kasi ramdam niya na safe siya sa kamay mo. Career. Kung may plano ka mag-ipon para sa bahay, kahit maliit pa lang, mararamdaman niya na seryoso ka. Relationship. Kung kaya mong sabihin after two years, gusto kong makasal tayo, malaking bagay na yon kaysa sa tingnan na lang natin. Daily life, kung may disiplina ka sa sarili, nakikita niya na hindi ka lang basta salita. Sabi ng mga babae, hindi ako naghahanap ng lalaking perpekto. Naghahanap ako ng lalaking may direksyon. Hindi ako matatakot sumama sa mahirap na biyahe. Basta alam kong may malinaw tayong pupuntahan. Mas mahalaga ang future na malinaw kaysa present na magulo. Kaya ito ang pangatlo at huling sikreto, leadership at vision. Ang babae, hindi ka iiwan kung alam niyang may future siya sa tabi mo. Hindi ka niya kayang bitawan kung ramdam niyang kaya mong mag-lead, kaya mong magplano, at kaya mong panindigan ang direksyong tinatahak niyo. At kung pagsasamahin mo yung tatlong sikreto, one. Emotional security, two. Consistency at reliability, three. Leadership at vision. Yan ang tatlong haligi ng lalaking hindi kayang pakawalan. Kaya ngayon tanong ko sa'yo, handa ka na bang maging lalaking hindi kayang pakawalan? Kung nagustuhan mo ang video na to, i-comment mo, "Ako ang lalaki na hindi kayang pakawalan." Gusto kong makita kung sino ang committed na i-apply ang tatlong sikreto sa totoong buhay. Salamat sa panonood.